Pwedeng mangyari sa inyong sasakyan pag hindi kayo nagpalit ng timing belt guys. Ayan guys. two years o kaya three years, monitorin nyo. Lalo na pag malalayo ang biyahe nyo, dapat putol lang inyong timing belt. Timing belt guys. Ito, pwede maputol tong rocker arm na ganito. Yan. Mapuputol yan. Basta na, ba, yan ang tip guys ha. Basta naputol yan. Yung palm belt na ipapalit natin, timing belt. Ayan. Yan, ito yung maliit. Dalawa bali, dalawa yung timing belt ito guys. Yung kanyang dalawang palm belt yan, isang malaki. Bakit ba kailangan natin magpalit ng mga timing belt at bakit dapat ipa-check? Ano mga pwedeng mangyari at posibilidad na pwedeng mangyari sa inyong sasakyan pag hindi kayo nagpalit ng timing belt guys. Ayan guys. Yung timing belt kasi medyo ano na raw, medyo magti three years na raw yung kanyang timing belt. Kanyang timing belt kaya pinakalas na rin. Ayan, pinadamay na niya. Kasi nga baka bigla siyang maputulan ng timing belt. Tip din guys, pagka ang inyong sakyan na hindi timing belt, dapat ma-monitor nyo. Kumbaga, checkin nyo rin kasi baka mamaya malalayo ang biyahe nyo, maputulan kayo, malaki din gastos, yun ang tip. Dapat every two years o kaya three years, monitorin nyo. Lalo na pag malalayo ang biyahe nyo, dapat ma-check up nyo yan para hindi kayo maiwasan nyo na hindi kayo maputulan ng timing belt sa daan. Medyo malaking gastos yun pag nag pag naputulan kayo ng timing belt kasi malaki ang magiging ano nun, magiging damage nun pagka hindi nyo agad naagapan. Kasi once na naputol ang inyong timing belt, timing belt guys, ito pwede maputol tong rocker arm na ganito yan. Mapuputol yan basta na, ba, yan ang tip guys ha, basta naputol yan ng naputol yung timing belt, posibilidad na masira itong inyong ganyan. Yan, tapos tutukod pa ang piston. Yan, sa inyong mga push rod tutukod. Yan. Kaya dapat iwasan nyo na maputulan kayo ng timing belt. Ayan guys ha. Pakita ko ulit sa inyo yung mga yung timing belt na papalitan natin. Ayan guys, ito yung ano natin, yung palm belt na ipapalit natin, timing belt. Ayan. Ayan, ito yung maliit. Dalawa bali, dalawa yung timing belt ito guys, yung kanyang dalawang palm belt yan, isang malaki, isang maliit. Yan, kalimitan. Ito naman ang ginagamit to, itong eighty-three, yan ang number niyan, yan. Ayan. Ayan guys, ayan na, ito. Ito yung maliit, ito yung malaki. Ayan guys, ayan, ayan na. Ayan. Ayan guys. Bibigyan ko ulit kayo ng tip guys ha. Ito ang gamit. Ito ang gamit natin, Mitsubishi. Ayan. Timing belt, original yan guys. Yan. Yan, ito yung ginagamit natin to. Yan guys. Ayan.
Ah, kaya guys ha, bigyan ko kayo ng tip, ah, dapat talaga minomonitor nyo ang inyong timing belt. Kumbaga, pag malalayo ang takbo nyo, dapat minomonitor nyo. Kumbaga, magawa na kayo ng listahan kung ilang, ilang years na ba itong inyong timing belt o ilang buwan na. Dapat kasi halos ano lang ito, ah, yung iba halos two years nagpapalit na, iba man three years. Depende sa gamit nyo guys, kung, kung gaano katagal nyo nang gamit yung sakyan nyo. Dapat minomonitor nyo kung gaano ka, yung iba ganun ginagawa. Kumbaga, depende rin sa takbo ng sakyan nyo. Pero yung iba, nagpapasigurado pag minsan, ah, pag two years lang, nagpinapalitan na, kaya nila ito. Kaya dapat medyo maging ano kayo, magkagawa kayo ng listahan para, kasi mahirap guys pagka naputulan kayo ng timing belt, maraming madadamay. Yan. Posibilidad na pwedeng yung mga rocker arm, masira yung inyong mga, ah, piston, tutukod yung inyong ano, yung push rod nyo, tutukod sa piston, mababasag ang piston. Maraming posibilidad na pwedeng mangyari basta naputulan kayo ng timing belt guys. Yun ang pinakang tip guys ha. Yan ha. Yun ang tip guys ha. Dapat iwasan nyo maputulan kayo ng timing belt kasi pag naputulan kayo ng timing belt, malaking purisyo guys. Eh, mabuti kung abutin kayo sa malapit ay kung sa malayo kayo inabot. Yan guys. Ito, pinapalitan kahit okay pa ito, pinapalitan na ng may-ari kasi nagpapasigurado siya baka mamaya, baka mamaya bigla siyang abutin sa daan. Kaya hindi niya iniisip na maganda-ganda pa, pero pinalitan niya na agad para sigurado. Dapat ganun lagi guys. Huwag na kayo magtipid kasi pag nagtipid kayo, baka mas lalong malaki ang magiging gastos nyo. Dapat pag, uh, mga two years, three years, palitan nyo na ang timing belt nyo. Ito, yung may-ari, pinapalitan na agad. Kahit na medyo maganda-ganda pa yung kanyang timing belt, pinapalitan niya. Pero kasi nagpapasigurado siya na hindi siya magkakaroon ng aberya sa kanyang sakyan pagka siya nabiyahe guys. Yan dapat lagi ang mindset. Ito ulit ang gamit natin guys. Yan. Mitsubishi. Yan. Mitsubishi. Yan ang ginamit natin timing belt. Dalawa lang ito guys ha. Kalimitan ito lang size nito. one sixty-three saka eighty-three. Yan ang kalimitan size ng kanyang timing belt sa L three eight B guys ha. Yan. Ayan guys, dito nakakabit yung kanyang timing belt guys ha. Ayan. Ilalagay natin dito lang yan guys. Mamaya kakabitan ng ating ano yan, ng ating mekaniko si Paolo. Ayan. Ayan guys. Sana kahit pa paano may nakakuha yung tip o idea man lang na kung bakit kailangan palitan natin ang timing belt kahit medyo okay pa. Dapat pacheck nyo lagi ha guys. Sana guys, subscribe nyo kami sa aming YouTube channel, E M V T V. Pa-like at pa-share na rin guys. At pindutin notification bell para lagi updated sa mga share na video. Ito po, ba, bakit ba kailangan natin magpalit ng timing belt? Ano ang pwedeng mangyari? At posibilidad mangyari pag hindi kayo nagpalit ng timing belt guys. Thank you guys for watching. God bless you all guys. Thank you guys. Bye guys.